Hi guys, good afternoon. Ito, nagtutupi ako ng damit kasi hindi kami makatulog. Sira yung aircon namin. Sobra, sobrang init ngayon kasi paumpisa na ng summer ng Saudi. Kaya dahil sa init, hindi kami nakakatulog. So, ang ginawa ko, magtupi na lang ako ng mga nilabhan ko. Since Friday pa yan nalabhan, kailangan nang tupiin guys. Diba? Inisa-isa ko nang tupiin yung mga nilabhan ko guys. Para matapos na rin yan habang inaantay namin yung nag-aayos ng aircon namin kasi super duper init talaga. Hindi ka makatulog, pinagpapawisan ka, tsaka nakakataas ng BP. Ilang araw na akong nahihilo kasi Friday pa kami nasiraan ng aircon. Hindi naman gumawa naman ng kasama ko yung paraan. Ako pa yung tumawag. So naghintay kami, sabi alas 9 ng umaga. Pero hindi pa din dumating ng alas 9 ng umaga yung nag-aayos. Anong oras na? Hapon na. Minessage ko. Sabi ko, nasaan ka na? Wala pa din. Anong oras na dumating? Alas 2 ng oras na yan. O kaya, kaysa wala akong magawa, ayun, nagtupi na ako ng mga nilabhan ko. Kasi ilang araw na din naman yan na nakasampay. So, yun, inisa-isa ko yung mga tupiin ko. Sobrang init kasi. Ang naggamit kami ng electric fan. O kahit magpaypay ka pa dyan. <laughs> Kahit paypayan mo pa yan, hindi pwedeng makuha sa paypay yan. O, diba? Yung pawis na pawis ka. O, naliligo ka na sa sarili mong pawis. Paumpisa na kasi ng summer, buti pa kung nung January pa, ganun. Ano pa yun, medyo malamig-lamig. Eh ngayon, paumpisa na ng summer. Ay, kainit ba ng Saudi eh?
Kahit anong gawin mo dyan, mainit yan, day. <laughs> Sobrang init talaga. Ang oras dyan is 2:00 ng hapon. O, diba? Kahit punas-punasan mo yung mukha mo, day, lalabas at lalabas pa rin ang pawis. O, ayan yung aircon namin na sira, o. Ang init ng binubuga niyan. So, o, ayan, ang kalat na ng bed namin. Tinamad na akong mag-ayos dahil nahihilo ako, masakit yung batok ko. At tumaas na yung BP ko. Ayan, ang electric fan ng kapitbahay namin. Yan, hiniram ko para malang may magamit kami. <laughs> Nanghiram pa kami sa kapitbahay namin dahil wala naman kaming electric fan. O kahit punas-punas ka ng mukha mo yan, day, lalabas at lalabas pa rin yung mga taba-taba dyan. Hayaan mo para matanggal yung taba. Ang mga kwarto namin, sobrang kalat. Ang bed namin, sobrang kalat. Parang wala nang panahon na mag-ayos. Walang oras ba? Ganun. O, sige, kahit mag-ikot-ikot ka dyan, mainit pa din. O yan, inopen ko na yung electric fan para naman kahit papaano maibsan ang init. Kaso sinisipon ako. Hindi naman pwedeng nakatutok din naman sa electric fan. Baka mamaya may hangin pa ako. O, diba? Tutok na tutok yan. At pinagpapawisan talaga. O, huwag mo nang ipakita yung ipin mong may Windows.
Kilikili.
O, diba, day? Ang itim ng kilikili.
Nila sa mukha kasi sobrang init.
Nakakabaliw talaga. Nakakapag-init ng ulo. Sobrang init. Kahit anong gawin mo. Ang tagal kasi nang nag-aayos. Umaga pa lang tinawagan na. Kinabukasan wala pa.
Wala pa kami. Wala pa akong tulog tapos may duty ako mamaya.
Oh, hawi-hawi lang ng buhok, day, para naman mahanginan. Kaso hindi tayo pwedeng lumipat sa electric fan ng lumapit sa electric fan ng malapit na malapit talaga kasi sinisipon tayo, masakit din ang ulo.
Diba? Tapos yung bed namin, ayan, ang gulo-gulo. <laughs>
O, diba yung bed namin? O, diba? O, mga laruan ng bata, iPad, nakatiwangwang, kumot, unan.
Sobrang gulo ng bed namin.
O, ganun.
Oh, may mga iPad, may mga laruan.
Tamad ka, tamad mag-ayos. Kahit anong gawin mo dyan. O, diba? Nag-aantay lang naman.